Empake. Kaya naman yung mga naiwang housemates sa loob, yung ating Lucky Seven Dream Team, Lucky Seven housemates ang nag-empake para sa kanya. Kaya tingnan natin kung ano kaya ang impact ng pag-e-empake ito, lalo na kay McCoy.
Oy, grabe yan.
Maleta ni Ate Elisse. Kuya McCoy, i-impake na daw yung gamit ni Ate Elisse. Gusto mo ba ikaw daw gumawa? Tulungan niyo na lang po ako. Gusto niyo po? Hindi na po.
Yan.
Sige, sige po. Impake tayo sa ano ni Ate Elisse. Ah, gamit ni Ate Elisse. Opo, yung gamit ni Ate Elisse. Oo, dyan na lang po.
Kumusta si Kuya Mac?
Tinanong ko siya kung gusto niya bang mag-impake.
Sabi niya.
Sabi niya, ayoko. Pero hindi niya kaya.
Oh my gosh.
Sad. Kaya
Kawawa naman ni Kuya Mac.
Sakit no, no? Nag-e-empake ka pa nga lang, nakasama na yung isang napalapit sa'yo na housemate, masakit na. What more kung ikaw ang nag-e-empake para sa kanya.
Ikaw ang magbababay, no?
May nagsabi dito din sa online world, ano ba, paano na si McCoy? Nawala na si Elisse. #disappointed. Uy, hindi naman mamamatay si McCoy kung wala si Elisse. Grabe naman. Yung pagka-worried ninyo. In fact, ang mangyayari pa nga ngayon,
<laughs>